Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. Ang ating pong pag-uusapan para sa vlog na ito ay itong hot pick ngayon ng mga Latinos na kung saan ay pasok itong si Chelsea Fernandez sa tinatawag na top 3. So ito yung ating pag-uusapan at yung pagiging hurado ngayon ni Paula Shugart dito sa Miss Cosmo 2025 na ang sabi ng ating mga netizen ay for the clout lang daw itong si Paula dito sa kanilang kompetisyon. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At ngayon po ay day 14 na dito sa Miss Cosmo 2025 sa Vietnam at patuloy pa rin na nangunguna itong si Chelsea Fernandez dito sa kailang mga pabotohan na meron ng 3 million plus votes at base doon sa total ng ating mga netizen ay nasa 1.5 million na ang kinita ng Miss Cosmo kay Chelsea dahil dito sa mga pabotohan. At dito naman sa mga pahatpik ng mga Latinos ay nasa possible top 5 rin itong si Chelsea. Kasama niya rito sina El Salvador, Peru, si Chelsea Fernandez, Panama at Mexico. So sila di umano ang possible top 5. At yung possible top 10 naman is Colombia, Chile, USA, Brazil at si Greece. So yun mga kapolitika, at ito mismo ay hindi nagaling sa ating mga Pilipino na mga pageant expert kundi mga taga-ibang bansa na mula sa mga powerhouse sa bansa dito sa Latin community na posibleng mapasama itong si Chelsea Fernandez sa top 3 or top 5. So ano ba yung ating maging reaksyon at ano ba yung ating maging opinion dito? Dahil sana kung ito ay beauty competition ay talagang beauty competition nga talaga ang mangyayari dito sa Miss Cosmo, hindi yung kung sino lang yung gusto nila. So ito ay pagpapakita kung gaano kalakas ang presensya ni Chelsea Fernandez na nunotice siya. Nakikita siya ng mga beauty pageant expert na isa siya sa mga tinik. Pero kahit ganun pa man na isa si Chelsea Fernandez sa mga paborito dito sa Miss Cosmo 2025 ay hindi pa rin umaasa ang ating mga kababayan kasi nakikita daw nila si Chelsea na parang ini-enjoy na lang yung every moment ng kompetisyon, manalo or matalo man siya dito sa nasabing beauty contest, which is yun ang dapat na gawin ni Chelsea Fernandez. So maliit na bagay lang yung 1.5 billion na ibinigay na boto ng kailang probinsya at we believe na baka sa mga susunod na araw ay kung magbabagsak ng boto yung mga kalaban ay ganun din naman itong probinsya ni Chelsea Fernandez na Sultan Kudarat. And hopefully is makakasama talaga siya, siya yung mag-top all throughout until doon sa last day ng botohan. Okay? So aside from this mga kapolitika, atin pa palang pag-usapan kasi na-mention natin itong si Paula Shugart na balik siya dito sa Miss Cosmo 2025. At may posibilidad rin na itong si Nguyen Duyen ay magiging kabahagi rin ng selection committee. So tinatansya pa nila mga kapolitika kasi most possibly kung malalaman ng mga Pinoy na kasama itong si Nguyen Duyen ay magwawala dito sa social media. So itong si Paula Shugart ay kilala na pagdating sa mga beauty contest na kung saan ay talagang siya yung legendary na queenmaker doon sa Miss Universe. And then dahil nga sa issue nila ni Anne Jakrajutatip at yung mga fraud di umano sa Miss Universe ay napilitang mag-step down itong si Paula Shugart dahil hindi niya nagustuhan. And ngayon naman dito sa Miss Cosmo, ang sabi ay pang-clout lang daw itong si Paula Shugart, but in reality talaga ay wala naman siyang say dito sa kung sino yung mga maging winner. So yung panghakot lang daw kumbaga ng mga viewers para daw masabi na merong integrity itong Miss Cosmo dahil kilala si Paula Shugart sa kanyang magandang imahe, magandang integrity doon sa Miss Universe. So ang maging reaction ko naman, most possibly ganun nga talaga ang ginagawa ng Miss Cosmo kasi maging kabahagi rin yung si Harnaaz Sandhu, yung Miss Universe India na nakalaban ni Beatriz Luigi Gomez. So I agree doon sa mga nagsabi na for the clout lang at para makahakot ng mga viewers itong Miss Cosmo. So yun mga kapolitika ang ating update. Ano po ang inyong magreaksyon dito sa kung saan ay si Chelsea Fernandez isa sa mga hot pick ngayon dito sa Miss Cosmo 2025? At ano rin po ang inyong magreaksyon na itong si Paula Shugart di umano ang sabi ng mga netizen ayon sa kanila ay for the clout lang daw itong si Paula Shugart ng Miss Cosmo. Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.
Style ng makeup since ibang-iba yung skills ng makeup dito. So, ito yung makeup ko for today. Siyempre, parang may touch of Vietnamese pa rin siya, diba? Tsaka we are not allowed to bring our own glam team kasi sila yung official glam team for Miss Cosmo. Pero siya yung nag-hair sa akin ng swimsuit competition. Ako yung nag-makeup nun. Tapos, niretouch nila. Nilalagyan nila ng wing, ng lashes. Nilalagyan nila ng konting eyeshadow. Parang we also have to respect them. Kasi they are the official glam team. But they are there to guide us. Siyempre.
May libre kita matcha, tag 39 pesos. Beef powder lang yun, tsaka yelo, tsaka asukal. <laughs> Basta waray, maghusay. 2 million na tayo! Yay! Perahin ko na lang yan. <laughs> Pambili ng madaming matcha. Magtatayo ko ng matcha store. Actually, hindi ko naman favorite ang matcha. Gusto ko yung matcha strawberry. May halo. Thank you, birthday boy.
You just now you no?
Yeah, it's okay.
Okay.
Yeah.
You sure?
Yeah. You're like a Filipino. <laughs> You don't like? <laughs> Mm.
You like somehow? I cannot speak.
You cannot speak. <laughs> We're on live.
Just sit huh?
Just, yeah, joke, joke.
Mabuhay, Philippines.
Mabuhay. Thank you, baby. I'm just gonna eat and
Just one more, one more, one more.
Baka magdala na lang ako ng ano? Kasi ito yung bag ko, oh. Hirap na hirap ako. Ito yung bag ko. Pero napaka handy kasi. Yun lang, mabigat. So baka mag-ano, hi, guwapa! So baka mag-ano na lang ako. Trolley. Yeah, I will wear a purple lipstick on the finals night. <laughs> Send mo GCash mo. Totoo ba yun? <laughs> O MM nyo lang ako. May GCash ba dito? Wala ata GCash dito eh. Kasi ganda naman ng makeup ko today. I'm happy. Pero yung fresh look ko kahapon, ako nag-makeup na. Di ba ganda lang din? Pero ngayon kasi, syempre, gabi. So, we have to do like a dark makeup.
<laughs> Thank you for the gifts, babies. I don't know how to speak Bisaya, but I do understand Bisaya. Kasi may pagka-similar sa Waray, sa Bicolano, sa Ilonggo.
Có. Em ý là em.
Birthday boy. May matcha ka na wala pa rin, sis. Baka na. <laughs>
Họ có muốn rửa em rửa máy sao?
Ganap today, carnival costume competition. Ay! No. It's okay because it will be heavy.
Ok.
Heavy.
Ok.
Me? <laughs> No. It's okay. Thank you po. Thank you. Salamat po. <laughs> Bye-bye po. See you later.
Khánh Như làm sao đi con? Khánh Như làm sao? Rồi. Khánh Như với lại hai bạn nam làm sao?
Kailangan kong bumalik sa room. Pero meron akong bad news. Miss Candy, I'll just get my traditional outfit in the room.
Yes, Philippines, right?
Apa.
Okay.
Okay, I'll come back and eat.
Eat and in the lobby at 11:30.
Yeah. 11:30. Because my carnival traditional costume I have to get. Okay po. Pag nagkabahay ako, gusto ko ganitong stairs. Dream ko to, eh, may paganto. Wait lang. Oo, bibili na akong matcha. Nangutang ako. <laughs> Charot. There. Hello! Ayan o, di ba? Mayaman ka talaga pag ganito yung hagdan mo sa bahay.
<laughs> Okay, so this is the buffet. This is the restaurant of the hotel. This is where the buffet is located and the matcha. Are these candidates? Are we allowed to get food? Are we allowed to get food? Oh, yeah? Yay! So these are the food that are available for today. So we're going to eat. Paano to? Kamayin na lang ba to? Ay, ito pala itong. Kala ko kakamayin eh. Ito ay fried sausages. Wala po bang boiled? And bacon. Alam niyo ba na this is the nickname of Muhem? Muhem is like pork or bacon in Thai. Inggitin ko muna kayo sa pagkain. This is meatballs. This is Africa. Charot. This is for Africa. Masama yan. Yung cheat day na yan. Dapat loyal lang everyday. Uy! Spaghetti! My spaghetti has sauce with fresh tomato. Ay, parang wala pang kumukuha. Parang ako na lang maghahalo nito. Ilang order, miss? Isa lang po.
Uy, hindi ako maiwan. Narinig nyo, 11:30 ang ano, call time. Tapos na ako sa makeup ko. Grabe, nagising ako alas 6. And I forgot to wash my face. Imagine. <laughs> I forgot to wash my face. Here in, asan yung favorite kong ano? 2 million? 2 million votes? Yay! Thank you guys. Tagal-tagal pa yan because coronation is on December 20 pa. So, yeah, I have to go back to my room to get my traditional outfit. They required us to bring it again. So, I have to go there. Uh-huh. Where's my bag? At dahil you guys are giving me gifts, I will treat myself with matcha and strawberry. Tsaka walang girls dito, walang magpapautang sa akin. So, tignan niyo yung wallet ko. I put it in here. Ay! Wala. Nawawala. Wait lang. Ay, ito pala. Nagpanik ako. Nagpanik ako.